Magiging sobrang lamig nito sa bahay mo. Ilagay ang yelo sa fan at hindi mo na kailangan gumamit ng air conditioning ulit. Ama mga kaibigan. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang simpleng paraan para makagawa ng makapangyarihang homemade AC. Gamit ang dalawang plastic bottles, tig-2 litro bawat isa, at ang fan mo. Isang magandang paraan para magpalamig ng hindi gumagastos ng malaki sa mga mainit na araw. Kailangan mo ng dalawang plastic bottles na tig-2 litro bawat isa. Putulin ang ilalim na bahagi pagkatapos. Gumawa ng ilang butas na may puwang malapit sa bibig ng bote. At ang mga butas ay makakatulong para kumalat ang malamig na hangin na nagpapalamig sa paligid kapag humihip ang fan. At kung talagang nahihirapan ka sa hindi matiis na init, makinig ka ng mabuti kasi sigurado akong makakatulong ito sa iyo ng malaki. Dahil nagdulot ito ng malaking pagbabago dito sa bahay. At ganito dapat ang itsura ng bote. Ngayon, kunin mo ang fan at maingat na tanggalin ang harapang guard. Pagkatapos, tanggalin blades. At ilagay natin ang mga bote sa likod ng fan. Para dito, gumamit tayo ng plastic ties. Pagkatapos mong masecure ang mga ito, gupitin ng kaunti. Susunod, ipagsama mo na ulit ang fan mo. At halos handa na ang kit natin. Ang kailangan mo gawin ngayon ay punuin ang mga bote ng yelo. Maglagay ng yelo hanggang sa taas ng mga butas. Kaya't mahalaga na mag-iwan ng sapat na espasyo. Ngayon ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang fan, magpalamig at mag-enjoy. Higupin ng fan ang hangin sa pamamagitan ng yelo na ginagawang sariwa at mas kaaya-ayang simoy para sa'yo. Ngayon, hindi mo na kailangan ng mamahaling aircon o kahit ceiling fans. Siguradong makakatulong sa'yo ang kit na ito. Pagbukas mo pa lang ng fan, mararamdaman mo na ang malamig at nakakapreskong hangin na lumalabas mula rito. Ito ay isang mabilis, madali, at mura na paraan para magpalamig sa mga mainit na araw. At ang pinakamaganda sa lahat, hindi ito magbabago ng kahit ano sa iyong energy bill. At kapag natunaw na ang yelo, buksan mo lang ang takip at tanggalin ang tubig ng walang kalat. At sa tuwing gusto mo itong gamitin, magdagdag ka lang ng kaunting yelo. Isa pang magandang tip ay ang gumawa ng yelo gamit ang bula. Sa ganitong paraan, mas tatagal ito. Kaya, ayun na. Sana nagustuhan niyo ito, guys. Huwag kalimutang subukan ito sa bahay, magugustuhan mo ang resulta. Salamat sa panonood at magkikita tayo sa susunod na video.